Go! Nagyosi. Naliligo, madam?
Naliligo.
Nagyosi.
<laughs> Ayan guys, namimigay si Diwata.
Ayan, dahil di ka nagyosi, wala kang beef. Move.
Ah, okay lang. At least nandito ako ngayon kay Diwata, guys.
Naliligo. Nagyosi. Ayan, mayroon kang So, ang tanong nyo na lang ngayon, naliligo na lang kasi sabon na lang.
Ayan, nakasama ko siya.
Wala nang
At syempre, naliligo ako.
So yun, thank you, thank you very much.
Mamaya naman ulit.
Ayan, namimigay si Diwata ng sabon guys, ng uh, product ni Rosmar. So yun guys, magandang magandang umaga. Mm. Dito naman tayo. Oo. Dito naman tayo kay Diwata guys. So ayan si ayan yung aming uh, barkada. Ayun, sinong iniintay niyan? <laughs> Kaway-kaway muna dyan. Panggabi. Panggabi. So, oo. So ikot muna tayo dito guys. Ikot muna ako yung si Diwata eh. Thank you boy. So thank you, thank you very much po sa inyong lahat, no? Ito muna tayo para kuha tayo ng uh, update kay Diwata. So hanggat walang sounds guys, kuha tayo. So nandito si Kabukid, naka naka live si Kabukid. Ayan guys, so, si Diwata nandito. Siya yung uh, ano ngayon, uh, promotor. Ayan si Kabukid guys. Ayan, good morning, good morning.
Kuya, halika na. Tanong lang. Naliligo kayo? Nagyosi. Dahil naliligo ka lang, sabon lang sa'yo. Madam, naliligo ka?
Ayan, namimigay si Diwata eh.
Nagyosi. Hindi, sabon. Next.
Dito tayo tayo guys, dito tayo.
Naliligo? Nagyosi. Beef, sabon. Naliligo, nagyosi. Dito, diretso.
Ayan guys, namimigay si Diwata.
Tanong, naliligo? Nagyosi.
Hello ma'am, good morning.
Last one ang beef natin ha. Kaya ang tanong ko na lang ngayon, naliligo ba kayo? Kahit sabon na lang.
Ako nagbibip ako, bata.
Naliligo? Nagyosi.
Video.
Naliligo, madam?
Naliligo ako.
Nagyosi.
<laughs> Ayan guys, namimigay si Diwata.
Ayan, dahil di ka nagyosi, wala kang beef. Move.
Ah, okay lang. At least nandito ako ngayon kay Diwata, guys.
Naliligo. Nagyosi. Ayan, mayroon kang So, ang tanong nyo na lang ngayon, naliligo na lang kasi sabon na lang.
Ayan, nakasama ko siya.
Wala nang
At syempre, naliligo ako.
So yun, thank you, thank you very much.
Mamaya naman ulit.
Ayan, namimigay si Diwata ng sabon guys, ng uh, product ni Rosmar. So ayan yung kanyang, uh, ayan o guys, yung uh, sabon ni Rosmar.
Madam, naliligo? Wala kang sabon.
Ayan guys, oh, sabon. Yan yung products ni Rosmar guys na pinamimigay ni Diwata doon sa kanyang uh, mga customer ngayong uh, umaga.
Madam, naliligo? Naliligo?
No, ayan si ano, pa-picture picture muna yung ating idol. Beef at uh, ang tawag nito, uh, sabon yung uh, pinamimigay.
Naliligo, madam?
Ayan guys, hanggang doon sa may uh, dulo.
Sabon.
So ayan yung chicken.
So, ang dami. So, usog tayo dito ng konti guys para makita nyo yung uh, ginawa, ginagawa ni Idol Diwata.
Kuya, naliligo? Ah, hindi kita bigyan sabon, hindi ka naliligo eh. Sabon gagamitin ko, hindi ka naman naliligo.
<laughs> Sa itlog. <laughs>
Joke lang, joke. Excuse me, naliligo?
Ayan guys, mag-promote tayo.
Sabon.
Makisiksik tayo dito.
Wala nang beef, mamaya naman. Naubusan, no?
So, ayan, namimigay siya ng beef at uh, product ni Rosmar, guys.
Sige, dali na, go. Chicken daw, chicken, o bayad, o.
Diwata, pa
Chicken mata, alert to kayo. Chicken o kuya, limang daan yung pera.
Diwata, pa-picture naman.
So, ayan yung uh, sitwasyon dito.
Diwata, pa-picture anak ko. Idol ka.
Ate, huwag nyo harangan po yung daan para makamove po tayo, ha? Wala pa, wala pa, wala pa. Dali na, go na.
So, ito yung uh, sitwasyon hanggang sa dulo, guys.
Ate, wait lang. Naliligo.
Ayan, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, ayan, oh, marami nang uh, kumakain.
Kuya, naliligo ka?
Okay lang. Maraming uh, kumakain ngayon dito kay La Diwata kahit ganitong uh, oras, no, wala silang uh, patid, no.
Ate, naliligo?
Talagang uh, tuloy-tuloy yung daloy ng uh, tao, guys. No, wala talagang uh, ano uh,
Kuya, naliligo kayo?
Sir, hindi po ako nabigyan ng staff.
so ayan guys. No, maraming maraming uh, salamat sa inyo, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel.
Kuya, naliligo?
So ayan yung uh, paninda. Ayan si Madam, oh. Good morning, Madam. Ayan si Madam, oh. Tapos dito sila yung uh, tigatadtad, no, ng uh, pagkain.
Dali na.
So dito namimigay si Diwata ng uh, ayan, house with picture.
Kuya, naliligo ka?
Ayan guys.
Kuya, naliligo? Naliligo, madam? Sure. Go.
So ayan, may with pa picture kay Diwata, guys.
Kuya, naliligo ka? Sabon.
Sir. Ayan yung kanyang uh, sitwasyon ngayon dito, guys.
Wala nang beef. Mamaya naman, mag uh, paano pa tayo, bibili pa tayo.
Si Billy pa. So ayan si Diwata na maagang naka suporta sa mga tao niya.
Kaya wait lang, ha, break time muna tayo. Ayan, maraming salamat sa mga nabigyan natin ng sabon.
So ayan.
Mamaya ulit magbibigay tayo, siguro mamaya hapon na kasi free beef. So, magpahinga muna tayo, break time, wala namang pila, maya-maya naman konti.
Ayan si Diwata, guys.
Maraming salamat sa mga nanood.
So ayan. So ayan si
Ayan, thank you so much. May natira akong sabon, konti na lang. Pero syempre, mayroon pa tayo doon. Syempre, maraming salamat sa lahat na nabigyan natin ng beef at saka sabon, di madam. Woo! Bye-bye muna for now. Ako.
So, ikot muna tayo dito guys, no? Tapos nang mamigay si Idol Diwata ng uh, sabon at ng beef na binigay niya. So, dito muna tayo. Ikot-ikot muna tayo dito guys. Ayan, yung mga kumakain.
Mamaya, wala nang beef.
Sir, good morning po.
Wait lang, bibi, wait lang, ha?
So, ayan si Diwata guys, uh, lumabas na. No, ikot-ikot muna tayo dito guys. So, hanap muna tayo dito ng uh, area. Na mamaya magla-live tayo, walang ano, walang uh, walang uh, sounds, no? Sasamantalahin natin walang sounds. Magsama na yung dalawa. <laughs> Ayan si Kabukid, tapos na mag-live ka, sir?
Wala pa. Sa YouTube.
Ah, sa YouTube nag-live ka?
Oo, live sa Facebook page.
So dito. Good morning, ma'am.
Naka-last week pa kami.
Oh, naka-dust beat pa siya. Yan, bigay ni Diwata. Saka sabon, ma'am, saka sabon.
Opo.
Oh, dalawang beef with sabon.
Nandito po.
Ayun.
Dalawa kami magjowa.
Okay, yun, no, di ba?
Po.
Saan ka pa? Dito lang. Sige po, salamat po, sir. So hanggang doon, guys, no?
Nanonood lang ako ng live eh. Sabi ko, sugod tayo. <laughs>
Ayan ang uh, sitwasyon ngayon dito kay uh, Diwata. No?
Papanood ko yan.
Opo, ma'am. O, panood mo to. Joey Washington, ma'am, yung aking YouTube channel.
Natikman naman ako sa mga vlogger na
Ayan, guys. Andito sila, madam, kumakain. Kasama niya nga uh, Lovey Loves niya.
sumugod pa ako dito from San Juan.
San Juan, ma'am.
Opo.
Ayun.
Nanonood kasi ako ng live kanina. Sabi ko, sugod tayo doon kasi nagbibigay si Diwata.
Kanina. <laughs> Ayun si madam.
Mabuti na lang, eksakto last.
Naabutan, ma'am.
Oo. Last two vape na lang.
Ah. <laughs> Nakaabot pa si ma'am ng bait.
Uh, ano pong vlog?
Wala. Joey Washington, ma'am.
Joe.
Washington. Sila madam, no? Andito pa, tiga San Juan, na umabot dito sa Pasay, guys. So maraming maraming salamat. At magandang umaga sa lahat nang andito sa Parisan ni Diwata. Thank you, thank you very much. So ikot muna tayo dito guys, konti. Tingnan natin yung ibang uh, area. So ang daming uh, kumakain hanggang dito sa sa labas. Ayan guys. Oh.
Mamaya pa na darating na kumain na.
So ayan, ikot-ikot muna tayo dito guys, konti. Ayan, hanggang doon sa dulo. So lalabas ulit si Idol Diwata mamaya, mamimigay ng beef at sigarilyo. So ayan. May libreng uh, pa-ice cream si Diwata guys. Ayan oh. Libreng pa-ice cream ni Diwata. So hanggang doon, lalabas tayo mamaya guys, no? Magla-live tayo. So hanggang dito.
So yun guys, ikot mo tayo banda rito at may sounds dyan, no? Baka makaka-copyright tayo. So yun, maraming salamat sa inyo, sa inyong uh, walang sawang pagsubaybay. Yan, ang dami nang kumakain, maaga pa. Yan, patuloy tayong susubaybay kay Idol Diwata, no, hanggang uh, tayo ay mayroong battery ang ating uh, cellphone. Para hindi tayo mahagip ng sounds. Ayan, ikot tayo dito banda. So maraming maraming uh, salamat sa inyong uh, pagsubaybay. So ikot tayo dito. So ayan, hanggang dun sa dulo. So along the highway lang, ayan yung area. So marami na namang tao guys, maaga pa. Ano eh? Nag-aabang? O, nag-aabang yung mga wrecker natin ng Pasay, oh. Sino naman kayo na Sino naman kayo nadamputin yan?
Sa baba.
<laughs> So minsan na uh, nakakainis eh, no? Parang uh, dito na lang sa area ni Diwata yung uh, nagtatambay yung mga wrecker. Pangalawa, parang uh, may kakutsaba na sila. Eh, parada mo yung sakyan mo dyan, wreckerin natin, patubos kay Diwata. Parang ganun eh, di ba? Kaya nga. <laughs> Thank you, thank you very much. Bye-bye!